Ikaw ay kaway lang inyong papel, ha? Kung wala mo yung pangutana. Please lang, pangutana taon. Gita mo papel, ha? Saan ba, gate? mo papel? Okay. Niyo na nap po sila bullpen, niyo wala kayo papel. Abay na lang mga to. Katong na yung bullpen, nga wala papel. So, Brad, manay-angon ang sugat ng pangutana. Mayong buntag, Brad. Pwede ba? o kaya bang ayuhon sa exorcism o deliverance prayer ang akong iksoon nga gilumay? Kaya ba ayuhon sa exorcism and deliverance? Okay, so ang lumay, makonsider na siya nga demonic oppression. So kaya ba siyang ayuhon sa exorcism o deliverance? Yes, kaya. Una, kung tinuod nga lumay. Kaya basin ba o kaya kung ang basin bag katahap ra na nimo nga gilumay so bisa unsa ano na ampo na kayo, man so na lumay ha na maulian So una kinahanglang tinuod siya nga gilumay dili ra katahap karon kun pananglit tinuod siya nga gilumay sa unsa nga paagi nga maulian siya sa exorcism or deliverance importante gyud nga mo cooperate siya sa mga protocol sa opis. Moro gyud na ang gikinahanglan ana conversion mudawat siya sa mga sakramento magkinabuhi siya subay sa kabuton sa ginoo, then the proper use of sacramentals. So, mauna ito bag. Pero kung pananglit, ang katahap na nga lumay, ah, dili na maulian kay ano man, wakman man mayawa eh. Mauto ito bag. How? Oh, jut lang ha. At, at sa sining unahon, at, at sa unahon. Okay, ikaduang pangutana please, attention, focus to sa pangusato mag. Brad, follow-up question. Kung sa may pinakadali nga paagi, aron maangkon dayon ang kayuan sa sakit? Kung sa so, may pinakadali <laughs> nga pa no, paagi, oh, maangkon ang kayuan sa sakit. Atong klaruhon na nga, doon ay doha kaklaseng sakit. Doon ay natural illness o preter natural illness. So kami dili may makapasalig ninyo nga makahatag may sa natural makayuhan sa natural illness. Dili man may doktor. No kun sakit natural ah, dool duol doktor. Unya ngano man lagi bradito dito na magdoktor, doktor wa gyapon mauli Dawato na ang kamatuuran nga do na mga sakit nga incurable. sa sa cancer o sa panaubang mga sakit, sa so, nganong nung alaw man po na sa ginoobrad nga masakit ang tao. Dunay tulo ka kakasagarang rason sa Ginoo nganong ito i-allow niya nga masakit ang tao una for our conversion aron ta mabag-o. Sa una pala hubog na ni na, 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 na magtiyan di, di na ka hubog na, na, na bag-o, biya bisyo. Dunag, purification, labi na tong mga nag-alagad sa Ginoo, makabantay ta, nag-serve man unta sa Ginoo pero ngano man gyapon daghan mag mga struggles, purification. Ikatulo, reparation. Pananglit daghan tag mga sa nga gihimo sa una nga kinahanglan manghimayad ta mao na nga pinaagi sa mga sakit o sufferings o ato nang dawaton makapanghimayad ta sa mga damage sa atong mga nahimong mga sala ngato sa atong misikatao sa Ginoo so sa natural illness na kung ari sa preternatural natural illness unsayid unsa may dali nga pamaagi aron makabot ang kayuhan mubiya ang yawa ang tubag wala gyoy shortcut wala'y dali nga pamaagi anak. Kay kung gadali ka nga mulayas ang yawa, kinahanglan po kang madali o kabuutan. Imposible man na. Imposible man kay butan takaron, garbuso ka nga pagkatao, masinahon ka. Dili man yun na mahita po, nga iniguli, ninyo na mawa na natanan. Usa na ka struggle. So, nagdipindi siya sa kabaguhan sa tao. Kung ang usa ka tao, why planong magbago, gusto lang ayuhon ang sakit, pero why planong bagoon ang yang kinabuhi? Prangka nga pagkaistorya, di siya maulian, di mo ang yawa. Pero kung sa hinay-hinay, maningkamot siya pagtuman sa kabubuton sa gino, hinay-hinay po siyang ayuhon, Kaya iagad man sa paningkamot sa tao. So walay shortcut sa kayuhan. Karon nabay mga tao nga unsa may mga number one nga obstacles nganong dili ayuhon sa Ginoo ang usa ka tao ang tubag yon ana garbo. Kay diha sa Sirak 3:28, walay kaayuhan sa sakit sa usa ka tawo nga mapahitas-on. So na nga sa mga tawo nga entitled, mga tawo nga gustong magdali, gustong i-bypass, gustong respetuon, kana bang hapog ang pagtan-aw sa kaugalingon, mao gyud hinunay mga tawo nga mamatay na lang, di gyud maulian sa ilang balatian, labi na sa natural illness. Kay pa paboritong kinaon sa yawa, pride, garbo. Mo ito Okay. Okay bro. Brad? Okay ra ba may magpahiling anang pastor sa laing reliyon nga naghimo og healing crusade og mudong sa tagbilaran karong sunod semana? Pwede Okay ra ba Brad? sila, Brad. Magpahiling anang healing crusade. Arita sa a brief catechism for adults. Dili na akong opinion ha. Kundi, na Kundi mao yun ay ang teaching simbahan. Names, name some mortal sins against the first commandment. Unsa may mga klase klasing sala batok sa unang sugo? Number one, taking an active part or in the services of a non-Catholic church. So, aktibo ta nga may participate sa mga serbisyo sa mga dili katoliko. Ikaduha, quitting the Catholic Church. May biya sa simbahan katoliko. Ikatulo, joining a non Ah, Catholic Church ning apel ta sa dili katoliko nga simbahan Daga ni siya pero kanang tuloy akong i, i, highlight so kana di ang pag kana siyang pagpatambal usa ka, katoliko pero tuwa ka pagpatambal patambal dito sa pastor sa laing relihiyon kay gahiling crusade sila kay sa imong prinsipyo parihas ra man ni gaginoo So, makasa, taana na, o gitawag, o indifferentism. Kung saan man ang indifferentism, usa ni siya ka, pagtuo, sayop nga pagtuo, nga nagtuo ta nga, equal ra, ma maurang ginuha, maurang, maurang ng uh, pulunga. Pero actually, dili, parihas. Nga naman, kay og imong itres, wa magkasinabot. Daghan mga pagtuo, pagtulunan na to, nga ilang gisupak. So, dili na ikatinga. Diha sa Mateo 24, uh, arita sa kining gitawag na tog 24-4 hangtod sa utso. Uh, ang sabi, pagbantay kamu mo o gayaw palimbong ni Bisan Kinsa, kay sa akong ngalan, daghang mga tao ang muanhi nga magingon ako ang misiyas o daghan ang malimbungan. So, pasidaan si Kristo nga moabot ang panahon nga daghang magdasayangan. gan, Na gani na claim nga siyang Mesias kibuloy lang da ning na maada na son of God. So unsa na pay sumpay ang Ginoo naiklo gihatag ang Ginoo ba? Magabati kamo mga gubat nga duol ninyo mga balita may tungod sa gubat sa layo apan ayaw kamo kabalaka na magubat ang mga nasod og magaway ang mga gingharian mga kagutom mga linog sa tanang dapit kining tanan sinugdanan pa lang sa kasakit so ang pagtungha sa mini nga propeta na po'y laing tima, na mga gubat sa laing naso, di perting si Bua sa itong panahon. So mga propeta karoon na nanambaw, nagsangyaw, unya ning sibo po sa panagna ni Kristo, na ay mga gubat, na mga lino, perting pagka Bua. Ah? O sa maingon na rin, sumpay, unya daghang mga mini nga propeta manungha o daghang malimbungan nila, o tungod sa pagdagsang sa kadautan mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Nga sumpay, apan maluwas ang magpadayon sa katapusan. So kinisa itong maluwas, katobang mubiya, katobang dili, katong magpabilin. Magpabilin sa punuan. Mao na matod pa ni uh, Monsignor Rosette, stay in the boat. So kining atong kalibutan karon, nahulagway ni siya sa katong mga apostoles, nga ning sakay sa bangka kauban si Kristo nga giunos hapit malunod ang ilang gi sakyan nga baruto uya si Kristo natugra karon kung danghag patong mga apostoles og ning ambak pato sila di gyud sila maluwas stay in the boat bisan pag giuyog na ta karon pagpabilin kay naa si Kristo sa simbahan mao na nga salig ni Kristo ayaw kasalig anang mga milagro kuno ang perform ana kay mahitabo aside nga makasata kun pananglit ang naghatag og gahom sa pag dili magyud na mahitabo nga giiya sa Ginoo nang ilang gahom nga gigamit sa paghiling duha ra jud ka source ana either preter natural power or natural power mga natural ilad-ilad lang matawag ato scripted lang pwede na unya or demonic kung pananglit, demonic, grabe yun nga duna joy gahom nga muayo, gikan sa yawa. Unsa may mahitabo sa imong kalag, makautang kagayuhan sa yawa. So, di jud na mahitabo nga ah, panalanginan sa ginoo, ah, kanang mga hiling-hiling, nga klaro kayong nagsupak-supak sa pagtulunan ni Kristo. to ito ba? Uh, naana sa Marcos 3, Alucas uh, Three, 49, 50. Si San Juan may ingon nga, Lord, namin nakita dito, Lord, nga nagsangyaw sa iyong alan. Naghingilin o gyawa. Among ibadlong, Lord, kay dili na ito kauban. Ang tuwag ni Kristo, ayaw. Basta dili, batok na ito, daping na ito. Nakakarong na sa tabilaran, tanawa o daping ba siya sa katoliko. Dili siya balibaran. Pero kung di siya daping sa katoliko, nangilad gamit ang alam ni Kristo. Padayon ta. Brad, pwede ra ba ang senior citizen, babaeng lalaki, nga dili makasimba sa adlaw ng Domingo o sa piyestang iglilihe? Pwede ra ba exempted ang senior citizen? Kung pananglit, di na makahimo, exempted. Nagalakaw. Mabitaw na nga kanang mga tigulang na ah, ang gibuhat sa simbahan na ah. nakatong mga tigulang ngadili, na dili na makahimo pagsimba, hatdan na siya o hustiya sa leminister kara domingo aron makakalawat pero na may mga senior citizen nga askil pa nga dili exempted nang di ka kasimba o makaabot kag no Makapangnumbay, paka sa imong silingan makahimo paka. so na nga dili rason na nga tungod kay luya na ta o basta makalakaw pa ta makikahimo pa ta atong tilukon ang atong nahibiling kusog para sa Ginoo no mo ni tinuod nga gugma sa Ginoo ah, ang tubag kung ang maong senior citizen dili na makahimo tungod kay naa na ibalatian mao na nga isulte na sa inyong cluster leader baka sa inyong chapel chairman nga mo request mo og minister okay. nga maoy mo pakalawat ni nang maong senior citizen kara domingo kay di na makahimo pag simba pero kung makaabot pa nagbuangan di na exempted sa balaod mo titubag. okay pangutana brad og magbutang me ko og holy salt sa balay na pa ba prayer Napa ba i-prayer kung magbutang ko ng asin? Yes kanang prayer of deliverance. No, kay ang mga sacramentals mas dako ang iyang epekto kung upanan na nato sa pagampo. Kay ang sacramentals dili dili ni siya muliho kung wala tay pagtuo. Unya kay ang pagampo kay pagpadayag man sa atong pagtuo, magkikinahanglan ug unsa nga pagampo kana naa sa handbook. Mao na nga sundan ninyo ng uh, mga prayer nga naa sa handbook kung yao unsa ona na pagpray na guide mo na sunda. na kanang sa guide na mga page nga gibutang anak kanang mga page nga gi mao na number 1, number 2, gisunod na namo na, na, daan so mao na sunda lang ang page ako uh, kugihi ra god pakle pakle sa inyo na manang handbook pwede ni nag nang a suwatan o number 1, sa kering page number 2, inyo na manang handbook mo na wana na mo uh, suwate dag numero kay di ba malain ngan nganong gisuwatan manidaan no mo na nga gitagaan ramo guide mo ni tubag og oh, mo ni ang guide ngayang yang gipasabot kaning sa ibabaw mo ni ang guide pag deliverance og tao igsuon kaning sa ubos mo ni ang pag, guide sa paggamit sa mga sacramentals nga inyo ang gamiton sa inyong balay Okay, nani sa tindahan, pataban ni siya sa handbook ng Okay, gitawag si Rosalyn Kagaten. Palihog, Rosalyn Kagaten. Palihog, uksulod din eh. Rosalyn Kagaten. Palihog, uksulod. Okay. Okay. Padayon ta sa pagpangutana. Okay. Brad, okay ra Brad ang sacramentals malakaran? Story sa pagtoos mga karaan o malakaran, makagaba ko, no. Ito na klarohon ha. Kon pananglit na lakaran imo nga wa nimo tuyo wa kay intensyon sa pagpasipala di ka makasa. Pero kung imong tuyo sa paglakang o imo baka nang tamaktamakan kayo wa kay wakay kay pagtuo imong gipasipalaan makasa ka na, kay sagradong butang mana. Mo na sa uh, ah, kaalam ni Solomon uh, ah, sa isjes kining mga balaang butang kung ato kining tagdon sa paagi nga balaan isipon kita sa Dios nga balaan so kung nalakangan wa nimo mo tuyo ah, dili siya sala kung dili nimo mo intensyon ang pagpasipala pero kung ang ituyo sa paglakang, paglakang ni kay wa kay pagtuo tuo man tane eh, imong gipasipalaan makasa ta ana mo tuyo tubag Okay, kini nga na very personal nya English version. Matud pa niya. Brad, my husband have a third party. Unsay akong buhaton? So kabahin ana punto legal man og ari ta ni doktora Lourdes Libres Rosaroso, punto legal iduol nag abogado. No, uh, ko pasalig nga mosulbad na ng problemaha kay apartay uh, mana ang amo radio dere klaro kato ra mga spiritual matter no dili na ko manghilab dili mi manghilabot ana mga legal matter kay mapasok ta sa balaod ana kay naa may mga right person nga angay ninyong duolon pero kung mangayo mo'g tambag sa simbahan ang amo rang ika recommend ana is mo undergo mo og willing mo mo undergo mo og marriage counseling No kana kung willing imong bana o willing pug ka magpa-counseling unsay rason nganong na, nabuhat na, na gusto mo nga ang tuyo ninyo nga magpa-counseling aron masitol na unya mabukto mabugto ng pag pagpangabit sa imong bana maura na mahatag sa simbahan pero kon ang imong tuyo unsaon mo na imong bana nga uh, masilutan ba na o unsa uh, iduol na aton asa uh, dool og abogado pangitag ad, pangayog advice unsaon -un na siya so kay naay limit ang atong atong opisina dili may manghilabot sa mga legal nga mga kaso mo to okay pero mo yung buhaton. ka og kan ka og ng mga legal nya mo ni mo button dayon dogang pangutana brad ang akong anak nga lalaki makadungog og mga maldito lagi mga tingog sa mga maldito. Ah, mga maldito nga tingog. Wala siya na ayo sa isog ng mga tambal. So na na diagnose na siya oh, dito na siya psychiatrist. Pero walay unsa may kay diagnose sa psychiatrist. Kay kung na diagnose siya og schizophrenia, so ang schizophrenia is incurable na siya. So naay mga mental illness nga dili na siya maulian. So ko, o kung na-diagnose na niya schizophrenia, na dili gud mawa ng iyang mga hallucination. Magpabilin na siya. Labi na yung mga triggers. Ang kwan lang, anak, pwede siya ma-minimize, pero dili gud siya totally nga mawala. Pero karo ni naman mo, so mahibawaan na to ng unyang palis during sa initial nga prayer sa deliverance, kung kana siya nga mga tingog is tungod ba na kay active ang iyang psychic abilities, or naa siya schizophrenia or na ba ka siya ay, um, clinical ba na siya kana siya nga, um, matawag ba na nato nga psychological ra na siya illness or diabolical mahibawaan nato na unyang pales mao to ito ba okay brad first timer pa ko ni attend dili ko katolik Thank you sa imong honesty. Dili siya katulik. Unsi akong baton, Brad, para matambalan, pero dugay na nako ako surrender ang ako mga sala ni Jesus Christ. So, ang amo ragyong base sa balaod sa exorcism, wala maglimit, walay limitasyon ang atong ihatag na tabang. Bisan pagdili ka ko, pwede gihapon kang maampuan sa prayer of deliverance. Agig pagpakita og concern o pagpagabana, gugma sa usa ka tao nga miduol sa simbahan. Pero na may limitation. Kung moingon ta gusto kag authentic healing, gusto kang makadawat og healing full gyud nga gikan sa Ginoo, kinahanglan kang mo receive sa mga sakramento. Katong gihisgotan nga mga sacraments of healing. Pero kana siya dili na mo na ipamugos. Tungod kay dili man pwede nga pugson ang tanan nga may nga dili katoliko. Ginhanglan karon dayon mo balhin mo sa katoliko. Inyo ng desisyon. Ang amo lang mo hatag mig nga prayer sa inyo ha o hinaot unta nga pinagi sa maong pagampo ma enlighten mo matultulan mo sa kamatuuran mo mubalhin mo sa katoliko sa dili unta pinugos nga paagi kanang inyong kabubuton ang pagbalhin kay nakarealize mo nga ang simbahang katoliko di ay mo, ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Pero kung makiglalis mo anang dapita, murag apike yun ng anang dapita, lisod na. So muna no nga, pero ayaw kabalaka balaka, pwede gihapon kang madeliverance, pero dili na mo mahatag ang tanan kay ang mga sakramento ihatag lang yun na siya sa nabunyagan nga katoliko or ibutan taning balhin kag laing relihiyon pero nabunyagan kag katoliko sa una ma makadawat ka sa sakramento sa kumpisal kung tinud anay kang mubalik sa simbahang katoliko dili kondisyonal mubalik na lang ko kay aron ko maulian di na mao -oh nga disposisyon mo to ito okay